Alam mo kaya ka nasasaktan kasi hinahayaan mo na saktan ka ng taong mahal mo. Hinahayaan mo na gawin niya ang mga bagay na makakasakit sayo. Naiintindihan ko naman na mahal mo siya. Pero ang di ko lang maintindihan, bakit hinahayaan mong abusuhin ka niya? Bakit hinahayaan mo na saktan ka niya? Kasi mahal mo siya. Kaya nananatili ka. Kaya sinusubukan mo na baka pwede pa. Alam mo, maawa ka naman sa sarili mo. Kunting respeto naman sa sarili mo. Alam mo, di mo deserve ang tratuhin ng ganyan. Kasi ang dapat sa'yo ay inaalagaan. Di yung sinasaktan ng paulit-ulit na lang. Di yung iniiwan at basta-basta na lang babalikan. Huwag mong hayaan na saktan ka nila. Kasi wala silang karapatan na saktan ka. Kahit pa sabihin mo pa na sobrang mahal mo siya at di mo kaya na wala siya, ay dapat kayanin mo pa rin kahit ikaw lang mag-isa. Alam ko na kaya mo yan, pero takot ka lang. Takot ka lang na mag-isa. Pero eto yung ipapaalala ko sa'yo. Nabuhay ka nga na wala siya dito sa mundo. Kaya kaya mo ring mabuhay nang wala siya sa piling mo. May mga sitwasyon kasi na kailangan nilang tanggapin kahit na ito'y masakit sa atin. Kasi kung di mo tatanggapin ay patuloy ka lang din dudurugin. May mga sitwasyon kasi na di mo na kailangang ilaban, lalo pa hindi ka naman niya pinaglalaban. Sa pagmamahal kasi, di lang puso yung dapat sundin mo, kundi matuto ka ring makinig sa isip mo, lalo pa nasasaktan ka na ng husto. Kaya pwede ba? Huwag mong hayaan na saktan ka nila at huwag mong hahayaan na saktan ka ng isang tao sa kadahilan ng mahal mo ito. Kasi kung hahayaan mo na saktan ka niya, maniwala ka, patuloy ka lang sasaktan niya. Kaya matuto tayo na pahalagahan ang sarili natin. Matuto tayo na mahalin ang sarili natin. Huwag tayo dumepende sa iba kung walang may nagpapahalaga sa'yo. Pwes pahalagahan mo yung sarili mo. Kasi mahalaga ka at kamahal-mahal ka. Tandaan mo yan.